Kamusta mga maka-full court? Halina't pag-usapan natin ngayon yung bagong trade proposal ng Lakers sa Portland Trail Blazers. Ang isang trade na kinasasangkutan ni D'Angelo Russell ay nananatiling kanilang pinakamahusay na paraan sa pag-upgrade ng roster bago ang 2024-2025 season. Iminungkahi ni Zach Buckley na gamitin nila siya bilang centerpiece sa isang deal para kay Jerami Grant sa isang column noong Agosto 26 para sa Bleacher Report. Ang Lakers ay matatanggap si Jerami Grant at DUOP Reath. Matatanggap ng Portland Trail Blazers, Russell, Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino, 2029 first round pick, 2025 second round pick sa pamamagitan ng LA Clippers. Ginawa ni Buckley ang kaso na si Grant ay magsisilbing isang mahusay na pangatlo o pang-apat na saging sa likod ni na Anthony Davis at LeBron James. Bilang isang pangatlong option o kahit na pang-apat kung Austin Reaves may akda ng isang breakout pagsisikap, Grant ay higit pa sa gamit para sa trabaho, Buckley sumulat. Maaari siyang gumana bilang halos isang turbo charged na 3 and D forward na nagbibigay ng higit na pag-slash at self-sufficient na pagmamarka kaysa sa karaniwang ginagamit ng label. Si Grant ay isang 10 taong veterano mula sa kanyang ikalawang season sa Trail Blazers. Nag-average siya ng 21 points, 3.5 rebounds at 2.8 assists sa 54 regular season appearances. Isinasaalang-alang ni Zach Lowe ng ESPN ang Los Angeles sa mga pinakamalamang na landing spot sakaling matrade si Grant. Nagbiro siya na dapat simulan ng Lakers ang pagprint ng mga Grant jersey sa isang episode ng Hulyo 30 ng kanyang podcast, The Lowe Post. Dapat ba nating simulan ang pagprint ng mga jersey ng Jerami Grant Lakers nga pala? Tanong ni Lowe. Ngayon na lang ba natin gagawin? Sa tingin ko, baka mag-order ako ng isa. Kinakatawan ng Trailblazers ang isa sa mga huling natitirang nagbebenta sa trade market ngayong summer. At ang Lakers ay kumakatawan sa isa sa ilang mga koponan na pumasok sa off-season na nangangailangan ng pag-upgrade na hindi lumabas at nakakuha ng isa. Katulad ng pagnanais ng Portland na i-trade si Grant, ang mga pagtatangka ng Los Angeles na itapon si Russell ay kilala sa buong NBA. Isaalang-alang ang Trailblazers bilang isang hindi interesadong partido ayon kay Jovan Buha ng The Athletic. Narinig ko na hindi gusto ng Portland ang D'Lo dahil mayroon silang 1 milyong gwardya pa rin, sabi ni Buha noong Hulyo 30. Kaya, hindi talaga ito makatuwiran para sa kanila. Binanggit ni Buckley ang mga damdamin ni Buha na nagsasabi na ang pinakamalaking halaga ni Russell sa mga koponan tulad ng Portland ay maaaring ang kanyang mag-e-expire na sweldo. Ang Blazers ay magkakaroon ng kaunting gamit para kay Russell na lampas sa kanyang mag-e-expire na 7 milyon na sweldo. Ngunit maaari nilang pagnasaan ang Vanderbilt bilang isang panlaban na pandagdag kina Scoot Henderson at Shaedon Sharpe, isinulat ni Buckley. Maaari ding tingnan ng Portland ang Hood Schifino, ang number 17 pick noong nakaraang taon, habang nagdaragdag ng dalawang draft asset upang tumulong sa post-Lillard overhaul nito.